Walang baka. Ang laking baka oh. Grabe, laki oh. Ang laking baka. Malaking baka, ang ganda ng katawan oh. Grabe oh. Ayun yung mga ibang mga ano, mga binababa pa mga hayop dito. Nakaabang na yung mga ano. Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. Uh, ngayon po ay uh, April nineteen, twenty twenty-four. Tayo po ay nandito ngayon sa Padre Garcia, Batangas, araw po ng Huwebes. Ngayon po nakikita ito po yung mga bago dating ng mga baka dito at may mga kalabaw din dito dumating. Kaya lang po hindi ganun karami. Tayo po ay mag-update ulit ngayon sa araw na ito. Uh, tatanong tayo ng mga presyo binibenta nila at kakamustahin natin yung bilihan. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa dating video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Boom! Mga Talongs T V, bagong dating. Galing Bicol, ah. Dito sa Padre Garcia, Batangas. Ito po yung hindi nakabiyahe nakaraan linggo at walang kargahan. Dala na ang pangumpay. Mga toreteng baka. Yan mga Talongs T V, ito po yung bagong dating galing Bicol. May malaking bakang binababa oh.
Ma'am, ah, April twenty-three o twenty-four, ma'am.
Dahan-dahan. Dahan-dahan.
May update ako kung may open slot pa tayo ng Sabado o Linggo kahit paggabi.
Ayan oh. Malaking baka. Ito magandang patiner. Manipis ang katawan. Ayan. Yun po yung iba, binababa pa nila. Nakaabang na yung mga buyer. Yung mga kalabaw. Yung may magandang baka, kalabaw doon na puti-puti. Yan po yung mga galing Bicol. Ah, ah shoutout kay Bossing Live to Live. Ayan, titingnan natin yung bakang binababa.
Shout out, shout out.
Ah, shoutout boss. Yan, may puting baka. Ah, kalabaw pala. Naging baka tuloy. Puti kasi eh. Yan po. Ganda nito oh. Hindi ka ulit itong baka kalabaw. Yan oh. Puting-puti. Ang laki. Yan ang laking kalabaw. Yan oh. Taba. Mga binababa na galing Bicol. Ah. Ayan, maraming dumating ngayon dito. Eh, madami pala konti. <laughs> Madalang. Len, konti ma dumating ngayon? Mm. Madalang ang biyahero, no? Madalang. Ayan oh. Ito po yung mga kambing naman na binababa. Ayan. Puro native po na kambing na galing Bicol ang mga dumating dito ngayon. Yung mga baka, kambing.
Yan pong nililiguan. Boss, yan ba yung pang-alaga o katay na? Mga pang-alaga pa? Yan, nililiguan na mga kalabaw nila. Para malinis. Ito yung mga galing pa sa biyahe. Para medyo maluwan-alwan ang pakiramdam. Kuya, good morning! Kasalukuyan nagliligo si Kuya ng baka. Si Kuya lagi nagliligo, naabot natin naliligo ng baka dito sa paradahan.
Ano kondisyon, boss?
Kinakondisyon. Yan naman po yung magkano niyo ibibenta yung ganyan kalit na baka.
ten libo.
sampung libo lang.
Oo.
Yung sampung libo lang daw ito.
Lechonin.
Di ay, leksyonin pala yan. Kala ko alagayin pa. Yan. Ito po yung Kuya, isang galing naman yan. Dito lang din.
Galing Marinduque.
Marinduque, ito mura na. Lechonin, sampung libo lang daw. Pang lechonin. Maganda ito, parang ito yung native ano. Hindi siya pinipids. Mas maganda ang baka pag hindi pinipids ay. Kasi kumbaga natural yung pagkain niya. Ito naman pong mga bagong ligo na. Mga magkano ito, mga ganito kalalaki na. Mga balagbagin.
Oh, mga forty-five.
forty-five thousand lang daw ito. Yan na. Partida na po ito.
Sa dalawa, tigpo forty, hindi, forty-five, forty,
Ay, ito. forty-five, forty daw ito.
thirty, tigpo.
Tagtatarenta daw yung mga yun. Ayan. Oo. Yung mga baka nila bossing na nandito ngayon. Pamparada bukas, ginagayak lang para bukas, para malinis sila. Ayan, oh. Nililiguan na. Ayan, oh, may mga baka nila ditong ano, pangkatay na, putol ang buntot. Putol ang buntot. Wala may P H kuya. Kinakarga na yung mga bakang nabili pangkatay na. Yan. Kaya magkano ang ganong kalaki na kinarga nyo?
forty-two.
forty-two thousand. Saan po ang dala nito? Maynila na?
Hindi, sa kuwan.
Hindi na sa kilo-kilo.
Hindi, sa, sa, sa ka, Taal.
Taal. Sa Taal daw mga pangkatay. Yan, kinakarga na nila. Ayan, uh, mga Talongs T V, ito po ang pinakamalaking baka nakita natin ngayon dito sa paradahan. Ito daw po ay uh, naghahalaga ng one hundred twenty-six thousand. Napakalaki nito. Ang haba pati. Ito daw po ay uh, katay na. Laki oh. Dambuhala. Yan oh. one hundred twenty-six thousand daw ito halaga. Tinan niyo naman ang lapad ng puwit. Sadyang malaki siya. Malaking pagkabaka. Yan oh. Siguro ito po iabutin ng mga kulang-kulang apat na daan o apat na daan ang estimate sa katay sa laki ng bakang ito. Grabe ang laki nito. Ganda pati ng katawan. Yan, may mga kalabaw sila kuyang ano dito pambenta. Mga maliliit na kalabaw. Kaya magkano yung ganyan kalalaki?
May ito tigpa twenty.
Kung may tagba twenty lang daw ito. Mga alagain, pwede rin sa katay na yung mga naghahanap ng mga pangkat.
Yung babahan at may babae naman.
Ay, babae po ito. Ah, pareho pala babae.
Oh, dadami, dadami.
Oo.
Babae.
Mga babae daw ito.
Lalo pag mama ito narpaw.
Oo, yung sila bossing. Tatratuwa pala sila. Tinuturo nila yung malaking bakan to. Boss, bistrag ito kay, ay, kay kuya ano sa ito? Mga magkano ganito kalaki mong baka? Pinakamalaking baka dito?
Mahigit? Hindi naman.
Hindi naman.
Sandaan?
Hindi naman sa mga bata.
Ah, mahina. Ay, pala sa ito. Oh.
Baka higit sa daan.
Mahigit sandaan ito. Oh, malaki pala to. Akala ko niya maliit. <laughs> Ayan. Ito daw pa hihigit sa isang daan daw itong bakang itong laki. Isa rin to sa malaking bakang dumating dito. Ayan. Oh. Galing Bicol ito na baka. Yan po, tapos naliguan ni Kuya yung baka niya pambenta bukas. Kaya magkano mo ibebenta yung ganyan kalaki? eighty raw ito. Si Katay, naalagayin pa? Ah, alagay pa rin ito. eighty thousand. Yan o. Malaking pagkabaka. Patiner pa to. Pampatiner. Yan, tinatala na ni Kuya. Eh, niliguan na. Yan, malaking baka na siya. Kuya, ito inyo pa rin itong isang puting ito? Magkano mo po itong ganito maliit-liit?
Ito po.
seventy thousand daw ito. Yan. Ah, mahigit naman. Mahigit pala, mahigit pitumpo. Yan ang mga pampatiner. Ito yung mga norte na. Norte, baka norte, hindi.
Dito na.
Ah, dito lang din sa Batangas daw po itong mga baka ito. Yan po yung mga baka dito ng mga uh, pambenta pa, mga alagain. Boss, saan nyo galing yung dalawang yun? Dumalaga ka, hindi? Pero mga magkano kayong ganyan? Dumalaga yun, ano? Mga, ah, mga torete.
Hindi, three
Mga magkano ganyan kalalaki kaya?
May mga forty-five yan.
forty-five thousand. Ang ganda, no? Ay, sa inyo pala, kuya. <laughs> Kaila kuya pala. Ay, ito, di ba nabibili?
Dito, dito na buka.
Magkano po inahalaga niyang ganyan kalaki?
Anim na po.
Ang isa?
Anim na.
Ah, medyo ma... Ba't mahal-mahal siya? Ano pong...
Quality yan eh, ah.
Baka pong Calatagan? Ah, malahi. Kaya, kaya pala medyo mahal-mahal siya. Ito na naman po yung malahi. Ito pong isa, ganun din. Mas mura. Pareho lang. Ito po ay sixty thousand daw, kaya medyo mataas daw ay sa, sa lahi. Dumidepende rin pala ang baka sa lahi. Ayan. Ito yung mga baka dito, mga pambenta ngayong araw ng Huwebes dito sa Padre Garcia, Batangas. May mga baka daw sila boss dito na nakakural. Ito boss yung mga native na ito, mga to no.
Hindi naman gasan, gasin.
Ay, hindi kasi ino, kumbaga yung mga mestizo lang. Yun yung mga baka nila boss. Magkano naman ito mga ganito kalalaki?
Ito?
Oh, yung mga ganyan kalalaki. Para naman ang laki niya.
Mahigit na rin forty.
Mahigit na forty yung dalawang yun.
Oo.
Itong medyo mapula-pula.
Mahigit forty ito. Tsaka yung itim.
Ah, itong itim siya ang medyo mataas-taas, yung puti. Magkano may puting ganun?
Yun ay mahigit limang po.
Mahigit na limampu daw ito. Ito yung pamparada bukas, ano? Yan. Mga pamparada daw bukas. Ah, ito ang medyo isa ito malaki-laki.
Ayan, ganyan naman po kalaki, magkano naman?
Mahigit anim na naman yan.
Mahigit na amin na po daw ito.
Kasamahan na yun.
Bossing ko sakaling hindi sila pumunta sila alanganing araw dito, mayroon kayo parada naman dito.
Meron meron kami.
So yung ano kayo may stock dito?
Lagi, araw-araw kami.
Araw-araw kayo may stock dito. Ay, yung malaking pulang yan, mga magkano hinabot yan?
Mahigit din yan, ano po alam.
Mahigit na anim na po doon. Ay, ito halos pala sinlaki itong dalawa, ano? Itong puti at pula. Yan ba yung mga mag-aalagay parang binabasyan yung kulay din ng baka?
Oo, mas gusto ko silang mga puti minsan.
Bakit?
Mas maganda daw alagaan.
Ah, mas maganda alagaan.
Pero kung sa timbangan din, mas maganda ito mga native.
Pero,
Mas mabigat.
ah, mas, mas mabigat ang mga native. Oo.
Mas mabigat tumimbang.
O, pag kinakatay naman yata din ng timbang, ano?
Oo, timbangan din naman eh, hindi naman presyo.
Oo. Yun lang pala. So mag-aalaga lang yung mga masasela ni Gustoy puti.
Baka gusto ng iba ano, yung magpapalahi sila.
Pero mas mahal ang puti kaysa di kulay, ano? Yun. Okay, pero pag pangkatay nga, edi ganun din.
Paalagaan din at kakatayin, eh, mas magaling pa ano.
Yung mga di kulay at mura-mura. Oo. Yan. Ito yung mga baka nila. Sila daw po ay araw-araw meron ditong stock na ganito mga baka. Tingnan natin. May pakita si boss dito mga bakang mga pangkatay ito. Alagay pa ito, no? Patiner?
Tatay na, pangatay na.
Ah, katay na rin ba ito? Kala ko yung mga patiner pang katawan.
Bumisita na lang yan.
Ito yung mga magkano inabot ng ganyan.
May isang daan na rin yan.
May sandaan na rin daw itong ganito kalalaki mga baka. Ayan. Mga pangkatay na. Yan.
Pero ano bintahan lang ito.
Pero ito, ito hindi... Ah, ito yung ninety lang ang ganito.
Mga ano bin.
Mga ninety yan lang. Baka bawas pa ano siguro. Mga bawas na ninety daw yan. No? Mga pangkatay na pala ito. Wala pa siya mga tatak ay na marka yung pagkalimitan kasi pag pangkatay may mga marka na siya, no? Ito hindi pa siguro na mamarkahan. Yan. Malaking baka dito na mga pangkatay daw ito. Ayan, uh, yung mga nagtatanong po, uh, ito lang po ang kabayong dumating dito mga Talongs T V. Kaya lang ito yung mga pangkatay na. Yan po, ito siguro yung mga bawas sa twenty ng halaga nito. Ito yung mga dadalawang kabayo na pangkatay dito na binibenta pa. Ah, nabili na pala ito. Katay na. Yung mga bakang pangkatay na, akala ko ibababa. Saan ang dala niyan?
Bulacan.
Bulacan. May ilang ulo ito? Pambiyahe na pala ito sa Bulacan. Mga pangkatay na.
Magandang umaga po.
Aha.
Pagka po kailangan ninyo ng mga baka, kontakin lang ninyo ako.
Mga alagayin po.
Pwede pong alagayin, pwede kakatayin, pwede pong litsunin.
Ah, uh, lechonin. Ano pong pangalan, sir?
Vergel po, di makulangan.
Ah, ang number po?
Oh, marami akong number. zero nine zero eight seven zero three five zero two two.
Isang number lang. <laughs> zero zero eight seven zero three five zero two two. Yun. Kaya ano, kontakin nyo.
Oh, pagka po hindi niyo ako makontak, i-text na lang ninyo ako kasi, kasi minsan ay walang signal sa amin.
Yun, yun. Pag-text na po para.
Ah, text na lang ninyo ako.
Saan po kayo, kuya?
Dito lang po.
Ah, dito lang sa Padre Garcia.
Oo, pero ang aking barangay, Barangay Payapa, Padre Garcia.
Yan, yan pala. Ah, Barangay Payapa yan, si sir. Kontakin nyo na daw pag naghanap kayo ng mga baka, sir.
Ah, marami po akong baka.
Ah.
Yung pong bibili at nagbibili, pwede rin po ako sa bumili.
Yun, namimili rin po kayo.
Opo.
Yan, sige. Yan, sige. Salamat po, kuya.
Ah, sige po.
Ah.